Tanghali po, mayroon po tayo dito na discover na kainan, bagong kainan natin. At ito nga yung street na to. Malapit lang to sa aming pinaparadahan o pinaparkingan, pinipilahan. Ang street niya, Hangganan Aquara Street. Ayan mga guys. Ayan, hanapin nyo lang yung Hangganan Aquara Street. Nandito lang sila sa dulo mga guys. Ayan, napakaraming pwede mong pagpilian na luto na ulam mga guys. Ayan. Ayan nga ay ang luto daw niyan ay humba, sabi ni chef cook ng kanilang kainan. Mga guys, hindi ito sa aking kainan ha. Aking ibinilag lang to dahil masarap ang mga pagkain nila dito at mga luto nila. Nakikita nyo naman na ayan oh, napakasarap sa kita mo pala mayroon silang dinuguan mga guys. Ayan oh, paluto na rin yan. At ito ang humba daw ito eh. Pero ibang klase, iba-iba naman kasi klase ng humba. Ito malapit lang to guys sa pinaparadahan namin dito. Pinipilahan pala. Ayan, sa may Baclaran, simbahan. Ayan mga guys. Nuulit ko guys, yung kanilang street ay Hangganan Aquara Street. Dito sa Baclaran. Ayan mga guys. Sa dulo lang makikita mo na kung sino ang pinakamaraming luto na ulam o putahe dito. Yun na yun. Ang kanilang pisto mga guys. Ayan. Kita nyo naman ang luto nila. Makikita mo talaga guys na masarap kasi kitang-kita mo naman ang itsura. Ayan. Dayuhin nyo na to mga guys. At 70 pala per order. Depende sa klase ng ulam mga guys. Meron silang 100, may kinilaw, mayroon inihaw. Pero karamihan 70 ang order per order mga guys. Ayan. Sulit ka sa lasa at kita nyo naman. Ayan guys. Kaya kumain na kayo dito sa Hangganan Aquara Street, Baclaran. Ayan mga guys. Bago tapusin natin ang video guys, pasalamat tayo sa ating mga viewers at followers, subscriber. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. At ayan nga, medyo maingay yung megaphone dito dahil malapit lang to sa pinipilahan namin mga guys. Maririnig nyo yung nagsasalita na megaphone dito. Ayan o. Paluto na tong humba niya guys. Ayan o. Ayan. Kikita mo talagang hindi tinipid sa ingredients mga guys. Ayan. Ayan si kuya. Ayan ang chef cook dito. Galing. Smiling pa siya mga guys. At talagang yummy ang luto niya. Ayan guys. Kita nyo naman.
70 lang per order daw. At ang aming inulam naman, iba naman yung inulam namin. At hilaw pa yan. Ayun, tapos na kami kumain at ayun, paluto na itong niluluto niya na humba, humba.